Ayan mga Pinoy, welcome back po sa ating YouTube channel at isang magandang magandang hapon po. Araw po ngayon ng Sabado. At i-update ko sa inyo mga Pinoy kung ano yung nagawa namin ngayong Sabado sa buong maghapon mga Pinoy. At kung ngayon lang po kayo napadaan sa YouTube channel ni Boy Pinoy, alam ko pong hindi pa kayo nakasubscribe. Sana naman mga Pinoy, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe. At hindi naman po nagmamakaawa si Boy Pinoy sa inyo. Sana naman po, maawa naman kayo mga Pinoy. At doon po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Papakita ko po sa inyo kung ano yung natapos ni Boy Pinoy ngayong maghapon. Yan, ayan po mga Pinoy yung natapos namin dito sa buong maghapon ngayong Sabado. Ayan o. Lalagyan po natin ito ng poste, pero wala pa po siyang porma. Saka yan po sa gitna. Yan po na po, pinupormahan na namin kaso hindi pa po natapos. Tinulungan ko po si Kuya Andy pagporma. Ito pong isa mga Pinoy, nabuhusan natin yan. Yung isang yung may porma. At yan po yung kanilang ano, nasintadahan. Ayan. Yan po yung nasintadahan ng ating magigiting na mason. Ayan. Dito po kami naghahalo ng pang-asintada at pambuho sa ating poste. Ayan o. Pati yung mga Pinoy, mayroon na po yung poste yung nasa dulo na yun. Ayan mga Pinoy, at yan po ang latest na update sa inyo ni Boy Pinoy. Kanina po, nag-upload ako kaninang tanghali. Wala pa po yung asintada na yan. Ngayon pong hapon, mayroon na. O ayan. At siyempre mga Pinoy, alam nyo namang Sabado ngayon, araw ng sahod. Matik na po yan, magpapadala tayo sa ating pamilya sa probinsya. Pagpapajikas tayo mga Pinoy. Ang ganda ng tanawin dito mga Pinoy pag andito ka po sa ibabaw oh. Oh ayan oh. Bali subdivision po ito. Itong ginagawa na natin mga Pinoy. Ayan oh. At siyempre mga Pinoy, mababa po tayo. At yan po yung ating ginawang hagdan. Tingnan nyo naman mga Pinoy oh. Dahan-dahan tayo, baka tayo mahulog.
Yan po yung ating swimming pool, oh. Ang daming tubig mga Pinoy. Umulan po kasi kaninang hapon. At yan po yung ating kaibigan si Kuya Guryo, yung kasamahan po natin galing probinsya. Yung magigiting na construction worker mga Pinoy. At nag-iinit po siya ng tubig. Oh, ayan. Dito tayo mga Pinoy magpapajikas. Ayan po.
07 17 1 100 11 11.
Yan mga Pinoy yung ating number po ng GCash. Oh. Yan.
Padikit siya.
Ano?
Tuloy.
Nag-iinit ng tubig.
Kalayo-layo, doon ako nagpunta pa sa may binili natin doon.
Papajikas tayo mga Pinoy. Padadala natin sa probinsya. Ah, ayan oh, ayan oh.
Kaya doon, layo-layo sa binilan pa namin yan.
Doon sa talipapa.
Oo.
Malayo nga yun. Te, pwede magpa-GCash, te?
Ayan, lutuin na ito.
13 lang po. Ito po yung aking number. Yun mga Pinoy, tapos na po tayo magpa-GCash at pabalik na po tayo dito sa aming barracks. Dito sa aming ginagawang bahay. Ayan.
Yan mga Pinoy, nandito na po tayo sa ating barracks. At nayan po yung ating dalawang kasama. Ah, yan mga Pinoy, nagluluto si Junjun ng karne.
Lutuin nyo na yan.
Adobo yan mga Pinoy. Sahod namin ngayon kaya nakabili kami ng adobong karne. Hindi na lang po laging tuyo at mantika. Ilang beses na po kami nag-uulam ng tuyo at mantika mga Pinoy. Kaya bumili po kami ng karneng baboy para makabawi-bawi.